Alam nyo ba boys, ayan, bumili tayo ng dyaryo. Pati nga dyaryo, thirty. Tayo, may kukwento ako sa inyo. Nung nakatira kami sa Quezon City, bata pa ako noon eh. Siguro Saturday or Sunday yun. Dun sa tindahan ni nanay, stand. Marami kaming paninda noon, mga prutas, at kung ano-ano pa. And meron din dyaryo. Meron naglalako ng dyaryo, kapitbahay namin. Sumama ako minsan. At naalala ko yung sinisigaw namin, ganito yon. Lalapadaanin muna natin yung mga sasakyan para marinig. Balikan muna natin tinda ni nanay. May mga chichirya, may mga candies. Andyan ang singkamas, andyan ang mangga na nakatusok, nakababad sa tubig, sa garapon. Eto na. Ito yung sinisigaw namin. Titinda ng dyaryo. Siguro Sabado yun o Linggo kasi walang pasok. O ganito yun, sigaw namin. Balita People's Bulletin Tempo. Ayan o. Baka may bumili sa akin dito. Morning. So yun, ginagawa namin. Hindi ko lang matandaan kung nakaubos kami ng dyaryo nung time na yon. Kaya sigaw ulit tayo, baka may bumili ng dyaryo. Balita People's Bulletin Tempo. Marahil natatandaan yon guys. Especially mga kaidaran ko at mas uh, senior pa sa akin. Thank you very much for watching.